Yan yung papunta ng Santa Maria. Ito naman ay papunta ng Katabayungan. Ito na yung bagong tulay ng Cabagan Santa Maria Bridge. Yan guys, ang ganda. Hmm. Yan yung dinadaanan ng dating tulay. Doon. Kasi hindi pa ito pwedeng daanan. Kaya yung, yung sa kabila, yan yung dating dinadaanan ng papunta doon. Oh, yung may maliit na bridge doon. Yan sila dadaan. Ito naman dito tayo sa kabila. Hmm. Ganda, no? Pero ang ganda ng mga tanim. Diyan sa kabila, malalaki na sila. Oh. Hmm. Yan yung mga taniman ng mga mais. Hanggang doon. Dito guys, ang pwedeng dumaan lang dito ay mga motor, single motor. Bawal pa yung four wheels. Two wheels lang ang pwede dito. Yun na yung mga apo ko. Saka yung anak ko si Ann. Dalawang pamangkin. Pauwi na kami. Naglakad lang kami. <laughs> Para enjoy. Yan, mga gutom na siguro mga yan. Kaya gusto nang umuwi. Kulang kami sa tubig. O, sige na guys. See you next time. See you next year. See you on two thousand twenty-five ulit. Kasi next week ay pabalik na ako ng Hong Kong. Yan. Hmm. The longest bridge in Isabela.